Lapit na. <laughs> Lawit dila. Wawa. Wawa. <laughs> Wawa, Aris.
Nagsimula ang aming adventure sa isang umaatikabong motorcycle ride papunta sa aming destination. Thankfully, wala naman naging aberya at walang mga checkpoint, kaya ayos na ayos.
Thank you. At nagsimula na ang aming trail. In fairness, gumanda yung trail nila dun sa papunta sa jump off. Uh, sementado na kumpara na sa mga huli natin punta dito. Diba, your friend?
Yes.
<laughs> Okay, okay na ako. Moo! Mga moo! Oh? So medyo kakaiba yung dinaanan natin from the previous uh, akyat natin. No? Dumaan ngayon tayo dun sa looban nila, sa may bandang taas kasi usually tayo dumadaan sa kabila sa maputik na daan. Pwede naman pala dito eh.
Medyo maputik ang daan ha dahil umulan daw kagabi. Pero syempre walang makakapigil sa amin at tuloy pa rin ang rampa mga jay.
Kasama natin ang ating magiting na guide na si Sir Efren. Ngayon po ay Lunes. Sir Efren, ilang mga hikers na ang nag-hike ngayon?
May singkwenta na po, sir.
Karamihan po, alin po, they hike or overnight?
Mga overnight po.
Karamihan overnight.
Opo.
Pero kapag Sabado Linggo, sir, mga nasa ilan ang umaakyat? Estimate.
Gaya po nung nakaraan, yung Sabado po, ah, hapon po, two hundred po mahigit.
Kahapon, Linggo, two hundred mahigit ang umakyat.
Opo. Opo.
So, kailan po ulit nagbukas ang Batulao, sir?
Kung November.
Kakabukas lang, sir?
Opo.
Dinadayo na rin pala ulit ang <laughs> Batulao. Kayo po ba'y vaccinated na, sir?
Opo, kompleto po.
Lahat po ng tao dito, sir?
Yung, yung pong iba.
<laughs> So, hindi, hindi lahat.
Hindi ko po sagot. Hindi po.
Ah, yun ang kailangan eh.
Yun nga po ang priority po namin.
Oo. Good morning.
Morning po. Ingat po.
You know, nakababa na sila. Aga nilang makababa. Focus muna ulit. Parang wala lang, oh. <laughs> At nakarating kami sa unang registration kung saan kami ay magbabayad ng how much, sir? fifty pesos. Kahit uh, overnight, sir. Pag overnight, they hike fifty.
Back in the mountains. Ang sarap talagang huminga dito. Partida may face mask ha. Iba talaga yung hangin eh. Ang sarap eh.
At nagsimula na ang pagsilip ni Batulao. <laughs> We have met again. Sana kayanin natin. Kakayanin. Hihinto pero hindi susuko. Basta naman yung bangs natin, losyang na agad. Dapat tayo sa kalahati. Girlfriend! Girlfriend! Iwan mo ako! Wait for me! <laughs> Maganda na meron kayong ganito. ten pesos lang. Meron na kayong souvenir stick. Lalo na kapag madulas. Maputik. Aray. Sir, good morning. Andito na kami, girlfriend, sa <laughs> Ingat-ingat lang.
Batulao! Yahoo! Mount Batulao.
Dahil magkamali ka ng tapak, diretso doon. <laughs> Diretso doon sa bangin.
Mapapaano pagbaba. Hi guys!
Hi guys.
Shout out sa nanay ko.
<laughs> What's up, Mama Socorro? Ay, Mama Amparo. Mama Paring. Ang dami mong pangalan, ma. Shout out din kay Mami. <laughs> Mami, we're safe.
Tsaka kay Ate Hasmin.
<laughs> Shoutout nila.
Lahat yun natin.
Ate Eileen at kay Kuya Paul.
Ate Mia, Ate Shan.
Kanina?
Ate Mia, Ate Shan, tsaka Austin.
<laughs> Okay, gusto natin shoutout buong pamilya natin.
Ate Talma.
<laughs> Sino?
Sino ba? Ate Talma.
Sila Palot, tsaka <laughs> sila Ana, tsaka sila Marty.
Ay, ay, ikaw na.
Shoutout sa inyo. What's up, Team Isla Bank? What, what?
Ako lang ba o meron din sa inyo na parang batang nakawala sa hawla kapag nasa kabundukan? Ang saya-saya! Nakakatuwa na unti-unti na tayo nagbabalik sa normal at hopefully tuloy-tuloy na to.
So along the way, merong mga bukuhan. Sir, magkano po ang buko niyo, sir? forty pesos ang buko ni sir. So, mga refreshment. five minutes, pagod na kasi. So, pagpahingayin muna natin siya. <laughs> Thank you. Oh. <laughs> Buko. Buko break. Cheers. <laughs>
Mm. That's
Go!
Twelve seconds later.
At ngayon, at ngayon, tayo ay nasa peak one. Yeah! <laughs> Walang Jo. Sabi ko nung una, girlfriend, alalay ka lang ha, kasi baka dahan-dahan ka lang. Nangunguna pa sa akin, no? Hardcore! <laughs> Ah! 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 Pagod na ako.
A few moments later.
Girlfriend!
Oh!
Nakita mo ba yun? Patag. Oh. Alam mo ba naisip ko?
Trail run.
<laughs> Let's go! <laughs> At nakarating na tayo sa pangalawang registration. Magkano, sir, ang registration dito, sir? thirty pesos. Kahit overnight, kahit day hike. Same lang ang registration.
At this point, may sinasabi sa akin si Sir eh. Pero hindi ko siya maintindihan kaya tango na lang. Lakas ng hangin eh. Ito yung mga paborito kong klase ng trail eh. Yung bawal kang magkamali ng hakbang, beshi. Kabila ang bangin eh, ah.
At nandito tayo ngayon sa pangatlong registration. fifty pesos each pax. Ang, ang hangin, in fairness ha. Kita naman sa buhok natin eh.
Lapit na. <laughs> Lawit dila. Wawa! Wawa! <laughs> Wawa, Aris!
Pahinga lang tayo saglit kasi pagod na yung isa.
Nagsimula na ang mga part na matatarik ang trail, kaya mas lalo kaming nagdahan-dahan sa aming mga hakbang. Buti na lang ay may mga lubid na pwedeng kapitan para mas chillax at safe ang akyatan.
Push yung katawan. Ang lakas oh. <laughs> Oh, ano?
Kaya pa, ma'am? <laughs> Ay.
At matapos ang samot-saring kembot, narating namin ang summit ng Mount Batulao. Talaga namang mission accomplished! Naku, muntik pang mahulog si Tanga. Char.
Wawa, pinupulikat na. Mahinang nilalang.
At dyan na po nagtatapos ang aming adventure. Bye-bye.
Hmm, kala nyo tapos na. Hindi pa be. Nangangalahati pa lang kami eh. Pababa na kami ngayon sa old trail ng Batulao at eto yung favorite part ko eh, yung rappel section. In fairness, ang tibay ng tali nila dito ha, kinaya ko eh. Mas matarik ang part na to kumpara sa new trail, kaya iba yung pag-iingat ang kailangan sa bawat hakbang.
<laughs> Twelve years later. <laughs> Mahinang nilalang.
How dare you?
<laughs>
How dare you? Madapa ka sana.
Ang sama ng ugali.
My friend,
Oh.
parang naliligaw na tayo.
Oh my God.
Alam ko dito eh.
Hello. Saan tayo?
Yeah.
Tanong tayo sa naglalaba.
Yeah. Doon.
<laughs> Amoy malingi ka. Amoy bango.
Doon.
<laughs>
So, ito na yung huling registration. Kapag dadaan kayo ng Old Trail, may isa pa. forty pesos, twenty pesos each.
Isang masaya at chillax na adventure ang aming naitala sa pag-akyat ng bundok na ito.
Bye-bye.
More adventures to come this year at sana sa susunod na mga akyat ay kasama na namin kayo. So paano? Kita kits!
But if you close your eyes.
Aristotle Olea niya, pagod na. <laughs>
Kasi napagod ako kaka-assist sa'yo.
Ah, sige.
Hirap na hirap kasi ikaw dun sa pababa eh.
Sige.
Siyempre, in-assist kita. Napapagod ako siyempre.
Sige. Patingin nga ulit na tuhod mo kung ano.
Shout out Tiger Balm, I love you. <laughs> Tiger Balm, Tagaraya, Snickers, at saka sa asin ng Jollibee. Shout out.
Beke naman, oh.